Magandang araw mga ka-aksyon. Ngayong araw ay naging matagumpay ang ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List dito sa lugar ng Camarines Sur.
Araw na to, nagkaroon ng uh, clearing operations doon sa spillway ng Luluwasan, uh, Balatan, CamSur. Uh, kaninang umaga yon. And after natin na magkapag-clearing operations, lumipat na tayo sa Balatan Municipal Covered Court, uh, kung saan merong tatlong barangay, yung Barangay Coguit, Siramag, Duran. Bale, nasa three thousand five hundred fifty ang uh, families na nabigyan ng tigsa sampung kilong bigas. At ngayon naman, dito sa Barangay Luluwasan, tatlong barangay naman ang napagbigyan. Ang Luluwasan, Kamang, Kamangahan at Pararao, na kung saan nasa three thousand six hundred seventy-five na families naman na nabigyan. Total of five thousand three hundred fifteen. Dito lang yan sa Balatan. Sa Nabua, meron doon na asyam na barangay, ang Barangay Tandaay, Dolorosa, Malawag, San Roque Poblacion, San Nicolas, San Isidro Poblacion, San Antonio Poblacion, Lourdes Yang at uh, Paloyon Proper. Kuha ng Ako Bicol Party List bilang tugon sa naging epekto ng bagyong uh, Dante, at hindi lang yon yung habagat, yung patuloy na pag-ulan, walang tigil, kaya lahat ng kababayan natin dito sa Balatan ay talagang lubhang naapektuhan. Kung kaya ang Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Zaldy Co ay agad na nagpadala ng mga bigas na maaari na nilang gamitin sa pang-araw-araw sa mga pamilyang nangangailangan.
So, thank you po sa lahat na bumuo po sa programang ito to make this event po possible. And since po alam naman po natin na yung daanan po papunta sa Balatan po is super risky po. So, um, with that thing po, na tuloy pa rin po nila ang mag, um, gumawa ng ganitong program po para matulungan yung mga taga-Balatan po.
Maraming salamat po sa sampung kilong bigas kasi po madami na po matutulungan nito. Tapos yung lalo katulad dito sa mga coastal area po na talagang walang hanap buhay po ngayon.
Papasalamat kami sa Ako Bicol Party List sa agarang pagbigay kaagad ng tulong doon sa mga apektadong mga kabarangay ko. So siyempre sa kanila malaking bagay na yon, gawa ng yung hanap buhay nila na apektuhan, nabahaan yung kanilang mga palay. So meron kaagad silang pagtugon doon sa ano, sa naging kalamidad. So una yung Ako Bicol Party List. Thank you very much po sa uh, mabilis na aksyon.
Nagpapasalamat po ako sa tulong ng Ako Bicol kahit papano nakakatulong ito ng marami sa amin, lalong-lalo na po sa pamilya namin, lalong-lalo na dito sa Barangay San Roque na talaga pag umuulan, kaunting ulan lang po, baha. Malaking tulong na po ito para sa amin. Sobra-sobra pong pasasalamat.
So nagpapasalamat po kami si Mayor Percy Simbulan sa Ako Bicol sa tulong at uh, agarang uh, pagbibigay ng relief sa atin sa Nabua.
Uh, dakulong nagpapasalamat ako kadi Ako Bicol Party List ta nagtao sa ayuda kadi mga nabahaan. Kaya dakulong pasalamat ko kading mga Barangay San Roque ta naabot sa ayuda. Kaya salamat kay Congressman Zaldy Co.
Diyos mabalos, Ako Bicol.
Mabuhay!